Wow, <laughs> happy birthday, Chong, pare. Sige, mana ko muna kayo dyan, ah.
Scrolling through my cell phone for the twentieth.
Meron silang hinandang questions para sa ating dalawa. Pero hindi ko rin alam to kung ano yung mga questions na to. Tapos, meron ditong twenty questions kasi twenty years old ka na. So, simulan na natin.
Ito. Kailangan ah.
<laughs> Oh, go.
Game na. Ganda talaga yung mga tanong.
Oo nga eh. Parang nababasa ko nga. Number one muna.
Number one. Ano ang nagustuhan mo kay Arny? Bakit? Nagustuhan ko sa'yo. Ganda ka, mabait. Tapos, sino sa mga girls ang type mo? Ayun, katulad ng sinasabi nila, totoo naman lahat yun eh. Ikaw talaga yung type ko sa girls.
<laughs> Okay. Tapos, ako na, ako na muna.
Tapos na kagad?
Ah, oh, go!
<laughs> Hindi, sige.
Sige! Oh, go! Second!
<laughs> Hindi, nasabi ko na eh, kasi kaya ata nagustuhan.
Bakit?
Gawa nga nun. Tsaka magaan yung loob ko sa'yo. Yun.
Magaan kaya naiilang ka sa akin.
Hindi naman.
Tinatanong ako kung sino talaga yung top four ko or kung sino yung feeling ko na mananalo. Feeling ko ikaw.
Thank you.
Ganun. Ikaw rin. Sasagutin mo yun.
Ako, ano ka sa buhay, ano ako sa buhay mo? Ay, ganun pa talaga yung tanong. Ano ako?
Ano, ano ako sa buhay mo?
Ah, sige. Ano ako sa buhay ko? Siguro, ano lang, two words lang. Siguro sa ngayon, nasabi ko na, ano, dito sa loob ng bahay, ikaw yung special someone.
Kung dadalhin mo sa isang lugar, saan at bakit? Yung tahimik na makakasama kita, na mas makikilala kita. Kahit saan, basta nag-enjoy tayo parehas.
Ayan. Ako naman, kung dadalhin kita sa isang lugar, saan at bakit? Siguro, pinaka-best place, sa simbahan.
Kasi doon,
Kasal agad, te. <laughs>
kasal, <laughs> hindi naman. Siguro doon, mapapag-pray ko na sana <clears throat> magtagal yung samahan natin. Kung ano man meron tayong samahan. And then, sana, ano, ingatan natin yung isa't isa, ganun. Okay.
Okay.
Paglabas natin dito, yayain mo ba si Arny makipag-date?
Grabe yung mga tanong. <coughs> Sabi, getting to know each other.
Paglabas pa ba? Pwede bang dito na?
<laughs> Pwede bang ngayon na?
Ang tanong, papayag ka ba?
Ang tanong, mag-aaya ka ba?
Oo naman. <clears throat> Sige. Arny, pwede ba tayo mag-date?
Ngayon na.
Ngayon na.
<laughs> Last question, twenty. Okay, go.
Wait ka.
Pikit talaga? O go.
Ito na. May pag-asa ba ako sa'yo?
Uunahin mo ba yung pag-asa-pag-asa na yan kaysa dito?
Ganun nakalagay, oh. May pag-asa ba ako sa'yo?
<coughs> May pag-asa ka ba sa akin? In, sa ngayon, hindi ko, hindi ko naman sinasara. Kumbaga, hindi ko rin naman kabisado yung mararamdaman ko. Pero kung itatry, why not? Yun lang. Why not?
Okay na.
So to you, 'cause baby, I'm just so in love with you.
Naku, mga proteges, itodo nyo na. Go, go, go! Pa-share, pa-like.
Baby, I'm just so in love with you.
O ano, kailangan ba palagi na lang pansit? Di pwedeng carbonara, lasagna, birthday spaghetti, puttanesca. Pansit yan. Nay! Nay, pakanton ka naman, oh. Nay, Nay, pansit. Pa-share, pa-like. Mm.